Yung hindi ko po makakalimutan is yung niyakap po niya ako bago siya lumaya. Niyakap niya ako ng mahigpit. Sabi niya sa akin na, "Aeron, kumapit ka lang. Huwag mawawala yung hope tsaka yung faith. Maniwala ka, ikaw na ang next na lalaya." Ayun po, natupad. <laughs> Ako na po yung next na nakalaya. Sobrang sarap po sa pakiramdam.
Ibinahagi ng dating aktor-model na si Aeron Cruz sa interview sa kanya ni Ogie Diaz kung gaano kabuti ng TV host na si Vhong Navarro nang makasama niya ito sa loob ng selda sa Taguig City Jail. Si Aeron Cruz ay dating aktor-model na ayon sa kanya inaakusahan siyang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot at nasangkot sa isang buy-bust operation taong 2019. Kakalaya lamang ni Aeron nitong July 17, 2024, ngunit sa 5 taon at isang araw na nasa kulungan siya ay hindi niya raw maiwasang umiyak dahil iniisip niyang naandun siya dahil sa isang kasalanan na ayon nga sa kanya ay hindi niya ginawa. Gayunpaman, tinanggap na lamang umano niya ito at sinubukang makisama sa mga tao sa loob ng selda. Hanggang sa nakasama nga raw niya ang aktor na si Vhong Navarro na maaalalang noon ay nakulong din dahil sa kaso nila ni Denice Cornejo at Cedric Lee. Kwento ni Aeron, unang pasok daw ni Vhong sa loob ay tahimik lamang daw ito dahil wala nga itong kakilala sa loob. Kaya naman ipinakilala siya ng mga warden bilang dati rin naman umano siyang actor model at nakasama at nakatrabaho niya rin umano noon si Vhong sa It's Showtime nang sumali siya sa Gandang Lalaki. Naging magkaibigan daw sila ni Vhong sa loob ng selda at ikinuwento niya rin kung gaano nga kabuti ni Vhong sa bawat kasama nila sa loob dahil marami itong natulungan lalo na mga presong hindi nadadalaw ng kanilang pamilya. Pagbabahagi ni Aeron, meron po siyang mga natulungan na walang-wala, hindi dinadalaw, kaya napakabuti niya pong tao. Kagaya po ng matulungan niyang mabigyan ng pagkain kasi po hindi dinadalaw yung preso. Tapos kung ano pong meron siya or kinakain niya na pagkaing laya, sinishare niya din po sa mga kagaya namin. Hindi lang pagkain ang naitutulong sa amin ni Kuya Vhong, pati na rin po sa mga inmate kagaya po ng ayuda. Kagaya namin minsan po hindi kami dinadalaw, mga toiletries, shampoo, sabon, mga pang-araw-araw namin ginagamit like toothpaste. Ayun po yung mga naibibigay na tulong po sa amin. Minsan po financial help din po ang naitutulong ni Kuya Vhong, lalo na yung mga may sakit at mga walang-wala, lalo na dun sa mga walang dalaw. Samantala, ibinahagi din ni Aeron ang araw ng lalaya na si Vhong dahil niyakap daw siya nito ng mahigpit at maluha-luha sa tuwa dahil sa wakas ay makakalabas na siya.
Ngunit ang hindi niya raw makakalimutan ay nang sabihin umano sa kanya ni Vhong na maniwala siyang siya na ang susunod na lalabas dahil ngayon nga raw ay nangyari na ito. Sa ngayon ay hindi pa sila nagkikita ng personal ni Vhong, ngunit nang i-video call niya umano ito at ipinaalam niyang nakalaya na siya, ay nakita niya raw ang labis na tuwa sa mukha ng aktor.